Mabigat ang pinagdadaanan ngayon ng actress businesswoman na si Bianca Lapus matapos niyang ibahagi ang kalungkutan sa dobleng dagok na kanyang buhay. September 20, nang ibinahagi niya ang balitang pagpanaw ng kanyang ama at pagkalaglag ng kanyang ipinagbubuntis. Hindi siya naging aktibo sa social media dahil sa inuna niyang alagaan ang kanyang kalusugan at kanyang pagbubuntis, ngunit September 19 nang makunan siya at pumanaw rin ang kanyang amang si Dr. Zoilo Lopez. Nagpasalamat naman si Bianca sa mga mensahe ng pakikiramay na kanyang natatanggap. Aniya, "Thank you for all your messages. I am sorry I haven't been really active on social media as I have been focused on my health and pregnancy. Yesterday was a sad and heartbreaking day. I lost both my baby and my dad." Sa isa pa niyang post, sinabi niyang hindi siya makapaniwala na wala na ang kanyang ama. Habang buhay raw siyang nagpapasalamat na binigyan siya ng tatay na katulad ng pumanaw na ama. Saad niya, "Hi Daddy-o, I still can't believe you're gone. I am forever grateful to God that He blessed me with a dad like you." Inihayag din niya ang pagmamahal para sa dalawang mahal sa buhay na pumanaw. Aniya, "Rest in peace with our Creator together with my unborn baby Z. I love you both. Still lost for words." Nagpaabot naman ng pakikiramay sa aktres ang ilan sa mga netizens. Komento nila, "Sorry for your loss, sis, stay strong and know we your friends are just here. Yakap kita. Tight hug, Bianca. Praying for strength in your time of difficulty." Nakikiramay po ako sa inyo, ate, patuloy po kayong magpakatatag. Sis Bianca, lubos ang pakikiramay ko sa buong family mo. Matagal nang pangarap ni Bianca na magkaroon ng anak na babae. Mayroon siya ngayong apat na anak na puro lalaki. Isa rito ay anak nila ng dating partner na si Vhong Navarro na si Isaiah. At tatlo naman sa kasalukuyan niyang partner na si Ezekiel, Elijah at Nathan.